Magandang araw! Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang partner mo ba ay kadalasang hindi na sumasagot sa tawag, text o chat mo? At nararamdaman mo ba na ikaw ay iniiwasan na niya? At ngayon, gusto mo ba na siya na naman ang atat na atat na tawagan, i-text o i-chat ka araw-araw? At magmamakaawa na re-replyan mo siya? Gusto mo ba na maging ganito ang partner mo sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At palagi kong sinasabi at pinapaalala sa inyo na dapat palaging buo ang loob at tiwala nyo sa paggawa nito. Nang sa ganon, siya na naman ang magkakandarapang kontakin ka araw-araw. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 5 beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, kumuha ka ng kahit na anong barya, 1 peso or 5 peso, kahit na anong barya na meron ka ay pwedeng gamitin. At kung ikaw ay nasa ibang bansa, ay pwede mo gamitin ang barya na meron ka. At pagkatapos, ilagay mo lamang ang barya sa papel na iyong sinulatan ng kanyang pangalan. Balutin mo ang barya at ilagay ito sa likod ng case ng cellphone mo kung may case ang cellphone mo. At kung wala naman, ilagay ito sa bulsa mo, sa wallet mo o di kaya sa bag mo. At dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At paniguradong siya na naman ang atat na atat na tawagan at i-text ka palagi. At itago ito hanggang kailan mo gusto. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual, sunugin mo lamang itong papel at itago mo lamang itong barya. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.